Magandang araw po. Ako si Rea, ang tagabasa ng inyong mga liham dito sa Dear Bishop Tonyo. Sa bawat episode, ako ang nagbibigay buhay sa mga kwentong ipinapadala ninyo, mga kwentong puno ng pag-asa, bigat ng loob at tibay ng puso. Ngayon, isang liham mula kay Marites ang ating babasahin, isang asawang naiwan sa Pilipinas, habang ang kanyang kabiyak na si Elmer ay naglalayag bilang marino. Ang kwento niya ay kwento rin ng maraming pamilyang Pilipino na nagsusumikap kahit malayo sa isa't isa. Pakinggan natin ang kanyang liham. Mahal na Bishop Tonyo, magandang araw po. Ako po si Marites, 38 taong gulang, at asawa ng isang marino na si Elmer. Pangsyam na taon na niyang trabaho sa barko, at mula noon ay halos kalahati ng buhay naming mag-asawa ay ginugol na naming magkalayo. Dito po ako sa Pilipinas kasama ang dalawa naming anak, isang grade 6 at isang grade 3. Ako ang nag-aalaga at nag-aasikaso sa lahat, mula sa assignments nila hanggang sa mga araw na mailagnat, pati na rin sa mga bayarin at pag-aasikaso sa bahay. Minsan po napapagod din ako, pero lagi kong sinasabi sa sarili ko na para ito sa kinabukasan namin. Ang pinakamabigat para sa akin ay ang mga okasyong wala siya, birthday ng mga bata, mga school events, maging ang wedding anniversary namin na madalas sa video call lang natatapos. Kahit ngumiti kami sa screen, may kirot pa rin dahil hindi ko man lang siya mahawakan o mayakap. Aminado po ako, Bishop, na minsan dumarating ang mga sandaling dinadalaw ako ng takot at pagdududa. Lalo na kapag may naririnig akong mga kwento tungkol sa mga marino na hindi naging tapat sa kanilang asawa. Hindi ko naman sinasabing may ginagawa si Elmer, pero bilang asawa, hindi ko po maiwasang kabahan. May mga araw pong hindi siya makatawag dahil daw sa signal, at doon pumapasok ang insecurity ko. Pero sa kabila ng lahat, nagsusumikap po akong maging matatag. Lagi kong sinasabi sa sarili ko na ang tiwala ang pinakamahalagang puhunan ng mag-asawa. Kapag nangungulila ako, iniisip ko rin na mas mahirap ang kalagayan niya, malayo, nag-iisa, nasa gitna ng dagat, at napapagod din. Kaya po ako sumulat, Bishop. Minsan bigla na lang akong naiiyak. Hindi dahil mahina ako, kundi dahil nabibigatan lang talaga ako, sa pagiging mag-isa, sa pag-aalala, sa pag-iisip kung hanggang kailan ko kakayanin ito. Paano ko po ba mas mapatatag ang kalooban ko? Paano ko haharapin ang pangungulila nang hindi natitinag ang tiwala ko kay Elmer? At paano ko po aalagaan ang sarili ko habang pinananatiling matatag ang pamilya namin? Umaasa po ako na sa payo ninyo, Bishop, makakakita ako ng konting liwanag. Kung kayo po ay may payo o komento para kay Marites, iniimbitahan namin kayo na ibahagi ito sa comment section. Mahalaga ang tinig ninyo dahil dito sa Dear Bishop Tonyo, sama-sama nating hinahanap ang liwanag sa gitna ng ating pinagdaraanan. At kung mayroon din po kayong gustong ibahaging kwento o sulat, andito lang ang Dear Bishop Tonyo para sa inyo.